Hi guys! Good afternoon, good evening. Saan mang sulok kayo ng mundo ngayon, sana'y nasa mabuti po kayong kalagayan. Today is November 3, tapos na po ang All Saints Day, tapos na po ang All Souls Day. Sana po ay nakapagsindi po tayo ng kandila para po sa ating mga mahal sa buhay na lumisan na, nandun na sa kabilang mundo. At sana din po nakapagbisita din po kayo sa mga sementeryo. Dahil ako po ay dito lang po sa bahay dahil nasa malayo po ng aking papa na libingan ng aking papa ay nasa malayo po. Kaya dito lang po ako sa bahay nagsindi ng kandila at nagdasal para sa kaluluwa ng ating mga mahal sa buhay. So guys, ito po ay part 3 ng pagpanganak ni Finity ang papakita ko po sa inyo ngayon. Ito po, panoorin po natin.
Pang-apat.
6:41.
White din.
Pasensya na guys kung ang boses po namin dito ay mahina. Kasi po, umagang-umaga pa po ito, alas 6 pa lang po, ayaw po namin makaistorbo ng mga kapitbahay. Kaya mahina po ang mga boses namin dito. Ayan pa, meron pang ano, ayan.
Babae.
Boy.
Lalaki.
Ah, ayan, ito.
May tsura.
Gaya din ng ano.
Mas maraming itim niya dito.
Ah, mas maraming itim ito. Isa pa lang ang girl ah. Panganay,
<laughs> Iyakin pa lang.
Nak, linisin mo muna to yung baby mo. Ang baby mo, linisin mo muna to. Ayan, oh, meron pa yan. Oh. Yan, kainin mo muna yan. Yan. Linisin mo muna to. Kainin mo muna yan.
Hindi ako nakain ulit.
Ha?
Kadiri.
O, kinakain talaga nila yan. Isang basa na yun. Basa, ano natin. Sapin. Okay, doble na nga natin ito. Kasi basa na eh. Taga-video ka lang. Pagtapos niya, <laughs> akit ka na naman. Kasi hindi siya maka panganak pag andyan ka nakaharap.
Kung naalala nyo guys, nahirapan si Finiting ilabas yung pangalawa. Kaya naisipan ko na paalisin muna yung mga disturbo para makapanganak si Finity, makapag-focus. Kaya pagkatapos kong linisan yung mga puppy na inilabas niya, pinapaakyat ko na naman yung anak ko sa taas. Pero ito nagulat ako kasi habang nilinisan ko yung puppy na pang-apat, bigla siyang tumayo at may pumatak na dugo. So akala ko dugo lang yon. Ayan, bising-busy pa ako sa paglilinis ng puppy niya. Hindi ko pinapansin si Finity. Tapos tumayo siya. May pumatak na dugo. So hindi ko siya pinansin. Tapos nagulat na lang ako. Kasi habang busy akong nililinis yung puppy, pagtingin ko sa kanya, hala, may bigla na lang lumusot. Eto po, tingnan niyo kung ano nangyari. Ay, meron pa.
Meron pa. Hindi yan itim. Lapag mo na dun.
Teka, wait lang. Meron naman pala.
Hindi yan itim yung dugo.
Akala ko ano. Meron naman pala. Ano, 6 ano?
6. 6:46.
6:46. 5 minutes lang pagitan. Akala ko ano.
Kalam.
Sabi ko, kaya pala hindi siya natapos sa pag ano dito sa ano. Ito na lang. Ayan, ang dami na sa
Color itim din.
color itim. Kaya nung ano, pangalawa.
Pangalawa.
Basa-basa. Kaya kailangan talaga pag nanganak yung mga dogs niyo or yung mga alaga nyo, nandyan po talaga kayo nakabantay talaga. Mula nung pagli-labor hanggang sa makaraos sila, hanggang sa matapos nila, mailabas nila lahat ng kung anumang merong puppy sa loob o yung mga pusa kasi mahirapan din po sila. Kailangan nila ng tulong natin. Very good. Kuhanan pa ako ng ano, bagong ano na, basahan. Ito na baby mo. Ito na baby mo. Ito natin kung ano.
Babae.
Babae. Yan, pikikay. Ang dalawang girl na. Dalawa na yung girl. Oh, meron siyang puti sa dulo. Oh. <laughs> Pag ganitong kulay, may puti sa dulo.
Ay, wangwang na kulay kasi yan eh.
Umiyak ka na ba na? Umiyak ka na ba ako? Narinig eh.
Paiyakin mo, Nity.
Paiyakin mo, bibi ko. Paiyakin mo, anak ko. <laughs> Pagod. 5 minutes lang yung pagitan niya. Akala ko kung ano yung dugo lang yung ano eh. Sabi, itim yung dugo. Eh pala meron ang ulit. Kaya na natin. Palitan na lang natin itong mga sapin dito. Hingi tayo din ng mga karton. Ano, bebe? Diyan na, anak mo. Diyan na. Pagod na siya maglinis. <laughs> Pagod na ikaw maglinis? Ay, sus. Natulog-tulog pa man.
Napagod na si Finity, kawawa naman. Kaya yan, ako na lang muna linis-linis. Tapos ayan, buti, nilinisan niya. Dinidilaan niya. Kaya kawawa din talaga pag nanganak sila. Kailangan nakabantay ka talaga dyan.
Oh,
Ayan, nilinisan niya yung puppy. Tapos ako naman dyan, nakabantay lang talaga, pati yung anak ko.
Ilan na to?
Lima.
Lima?
Pagod na si Nity.
Pagod na ikaw na? Meron pa ba na? Hindi na na to.
Uy, asan na yung pustahan natin? Sabi mo 7 lang.
<laughs>
7 lang yan ah.
Lumiit na dyan eh. Malambot na dyan eh. Meron pa ba? Wala na? Ah, meron pa oh.
Meron pa?
Meron pa isa. Ito. Meron pa isa. Meron pa ako nakapak. Meron na. Punta ka na dun sa mama mo. Ay, sa ano, mga kapatid mo.
Hindi ko na alam yung oras.
Ano sinabi ko ng 10.
Nasa binanggit naman dito.
6:50, ano? 56 ata yun. Kasi 6:51 yung una.
Basta limang 5 minutes.
5 minuto yung... Ay,
Hindi.
ano ba sabi ko? 6:46. 6:46 ata. Okay na to na? 5 na. 5. Nakadalawang girl na. Ito girl ah. Parang wangwang din. Kulay. 5 na.
Lagay mo nga dito karton.
Grabe, ang dami anak yan.
Ha?
Ang dami.
Lima. Lima na.
Anong mga kulay?
Yung tatlo, magkapareho na puti at saka itim. Tapos itong dalawa, parang wangwang. Chocolate brown. Lagay ko na dito yan, ha?
Tubig. May meron tubig yan?
Lagay ko na dito.
Inumin. May tubig sila? Ayun naman tubig.
Ayun ang... Lima na. Nagkakadal yan sila para mainit sila.
Tubig. Eh, oo, Infinity. Day, ano ba tubig?
Ayun yung tubig. Ayun guys, naka 5 puppies na po si Finity. Sa part 4 po, papakita ko po yung may iba pang puppies na lumabas po sa kanya. Sana po manood po kayo ulit. Huwag po sana kayong magsawang sumuporta sa aking YouTube channel. Yun lang guys. Maraming maraming salamat. Bye-bye!
Thank you guys for watching. Hanggang sa sunod na kabanata. Paalam!